Sa tingin mo ba, tama lang na panagutin si Barzaga sa kanyang mga pahayag laban sa kapwa mambabatas? Ipinahayag ni Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga na handa siyang harapin ang anumang kaparusahan kaugnay ng kanyang mga naging aksyon at pahayag sa House of Representatives. Ayon kay Barzaga, hindi na siya nagulat kung may mga parusa man siyang haharapin dahil matagal na umano niyang inaasahan ito mula nang simulan niyang punahin si dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal. Naiulat na nahuli si Barzaga sa kanyang ethics hearing na inihain ng kanyang dating partido, ang National Unity Party, sa pangunguna ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Depensa ng kongresista, hindi umano dahil sa kanyang pagdalo sa rally sa Forbes Park, Makati ang dahilan ng kanyang pagka-late, kundi dahil abala umano siya sa paglalaro ng video games noong gabi bago ang pagdinig. Samantala, sinabi ni Puno na may karapatan si Barzaga na magpahayag ng kanyang opinyon bilang mamamayan, ngunit bilang mambabatas, dapat pa rin siyang magpakita ng tamang asal sa loob ng Kongreso. Dagdag pa niya, bagaman may nilikhang Committee on Reconciliation, hindi umano ito kinakailangan dahil ang insulto ni Barzaga ay laban sa institusyon mismo at hindi sa kanya ng personal.